So ayun guys, yaon kita digdi ngunyan sa Barangay Bonga. Ayan, at ah, ano ini yan sa Barangay ah, Bonga Purok Tres. Ayan guys, kung makikita nyo, ito ang ah, kanilang mga ano, kanilang mga um, gamit sa school. Ayan, kompleto po dito at wala na kayong hahanapin pa. Ayan, pwedeng pwede nyo uh, pwedeng pwede po kayong pumunta dito. Ayan, magdirigdi na tabi. Magdirigdi na, digdi lang po iyan sa Barangay Bonga. Kompleto po sinda kay mga notebook at ibang-ibang uh, klase ng papel. So, ayun guys, igwa sinda digding mga ah, iba-ibang klase ng papel. Ayan, grade one hanggang ah, college, mayroon po sinda digdi. Kaya guys, digdi lang po ini sa Barangay ah, Tres, ah, Bonga, Bacacay, Albay. Ayan, kompleto po sinda ng ah, mga gamit nasa pag-eskwela. Ayan, kompletong kompleto guys at dai na kamo hanapon. Digdi lang po ini sa Barangay Bonga, Purok Tres. Ang ah, ano, ang ah, paper. Ayan guys, kung makikita ninyo. Oh, dito lang yan po sa ah, Paper Planet. Dito lang po yan sa Barangay Bonga, Purok Tres. Ayan, guys. Dai na tabi magparaduwa-duwa kung kamo naghahanap kay school supply. Dito po sa Planet, ah, Paper Planet, dito po sa Barangay Bonga. Igwa na po na ah, kompletong school supply. Dai na po kamo nga hanapon pa. Guys, nga ni ko masala o yan po ang ah, Solarcom, ah, Hangout Laundry and ah, Paper Planet. Ayan, igwa po digdi nakalag na budiga, then diretso lang po kayo mo pasiring digdi sa ano. Ito po yung ah, V I P Center, Solarcom. Then ito po may ah, pasukan po dito. Dito po sa loob, nandito po ang ah, ah, Paper Planet. Ayan, may Paper Planet po na nandito sa loob. Ayan guys, kaya alam nyo na. Thank you very much. Bye-bye.